Pagpunta ko sa Buraotan, nadaanan ko yung nagkukumpulang mga tao. Si Kuya Boy pala, siya yung nagbebenta ng magagandang relo sa murang presyo.
twenty-eight, thirty-five mil. Sa akin, three five lang. Bakit?
Kaya palaging dinudumog ng mga tao.
Dito nyo naman kung pamibili kay Boy!
Mas kilala na si Boy Kaskas.
Hindi, para, para makita nyo kinakasiyas ko at makita ni boss. Oh, ito, oh, oh. Oh.
Ang lupit, 'di ba?
Eh, si Mamboy, niloko ko eh. Hindi po, matanda na tayo. Malapit na tayo kay Lord.
Marami nang nakabili kaninang umaga. Tinanghali na kasi ako ng punta.
Buenas, buenas, buenas natin. Buenas, buenas, buenas.
Buenas, buenas.
Ito ba sa binubuksan ko to, ha?
Sound trip dun ah.
Ito, para hindi kayo naloloko ng mga online live selling. Order kayo ng Rolex. Darating sa inyo, Vostok ang makina. Ito po. Ito tinatawag, tinatawag na Swiss Nuob. Sa Greenland, sa mga pwesto, twenty-eight mil, thirty-five mil. Sa akin, three five lang. Oh. Para makita nyo. Mamaya, sab-, mamaya naluloko kayo eh. Mamaya sabihin nyo, niloloko ko ni Mamboy eh.
three five lang.
Eh po, thirty-one, thirty-five ang makina niya.
Ganda ah. Swiss, no, kuya?
Ito, Swiss Nuob. twenty-eight, thirty-five mil. Sa akin, three five lang. Bakit? Ilalabas lang ng mga tindera na nagugutom katulad nyo.
Pero sa Green Hills, mga magkano yan, kuya?
thirty-five, twenty-eight.
Ganon kamahal?
Oh, ganun kamahal to. Sa akin, magalit na sa